Isang mahabang linya ng mga food stalls ang makikita mo dito at bawat hakbang ay may bagong pagkain na matutuklasan. Kung mahilig ka sa kainan at food trip, siguradong magugustuhan mo ang lugar na ito. Habang naglalakad, makikita mo agad ang mga patok na paborito ng lahat: milk tea sa iba't ibang flavors, shawarma na punong-puno ng laman, at mga fries na may cheesy toppings. Meron ding burgers, hotdog sandwich, at syempre, hindi mawawala ang mga street foods gaya ng kwek-kwek, isaw, at barbecue na perfect pampalipas gutom habang nag-iikot. Isa sa nakakatuwa rito ay bawat stall may sariling style at panlasa. Kung gusto mo ng malamig at refreshing, andyan ang mga milk tea at fruit shakes. Kung gusto mo naman ng heavy meal, may shawarma at rice meals na talagang sulit. At kung trip mo yung quick bites, napakaraming choices ng finger foods na hindi mo matatanggihan. Bukod sa pagkain, ramdam mo rin ang lively na ambience. Mula sa ilaw ng mga stalls, amoy ng mga nilulutong pagkain, at tawanan ng mga tao pa, para ka talagang nasa isang malaking food park na bukas para sa lahat. Magaan ang atmosphere at masarap sa pakiramdam na nakikihalubilo sa mga tao habang kumakain. Kaya kung mahilig ka sa food trip, ito ang lugar na dapat mong subukan. Hindi lang busog ang tiyan mo, kundi busog din ang mata at tenga dahil sa dami ng makikita at maririnig dito. Kung mapapadpad ka sa Pangasinan, huwag kalimutan dumaan sa Villasis Bypass Bazaar. Dito, siguradong hindi ka uuwiin ng walang bitbit na masarap na pagkain at magandang karanasan. Sulit, masarap, at punong-puno ng energy. Yan ang Villasis Bypass Bazaar.